Ang makapangyarihang panalanging ito ay nakatuon sa pagbabagong anyo ng isipan at pagpapalakas ng espiritu sa pamamagitan ng pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos. Kasama sa mga pangunahing salita tulad ng pananampalataya, pagbago ng isipan, kapayapaan ni Jesus, lakas sa mga pagsubok, at pagtitiwala sa Diyos. Ipinapaalala nito sa atin ang kahalagahan ng pagsuko ng ating mga iniisip at alalahanin sa Panginoon, upang siya ay magbigay ng paggaling at gabay. Sa pagtitiwala sa mga salita ni Jesus, maaari nating mapagtagumpayan ang takot at kawalan ng katiyakan, at makamtan ang tunay na pagbabago at espiritual na kalakasan. Alam mo ba na ang mga iniisip ay may napakalaking kapangyarihan sa ating buhay? Minsan, iniisip ng marami na ang mga problema ay laging nagmumula sa mga bagay sa paligid nila, mga sitwasyon, tao, o pangyayari. Pero paano kung ang tunay na ugat ng mga hirap ay nasa loob, sa ating mga iniisip? Kapag patuloy na napupuno ang isipan ng negatibong pag-iisip, paano nga ba natin aasahan na mararanasan natin ang tunay na kapayapaan at kagalakan na nagmumula kay Jesus? Kapag binanggit sa Romans labindalawa, dalawa na dapat tayong magbago sa pamamagitan ng pagbabago ng ating pag-iisip, parang napakasimple ng konsepto, pero bakit kaya mahirap itong gawin? Ako mismo, dumaan sa panahon kung saan puno ng pagdududa ang isipan ko. Kahit anong gawin ko, pakiramdam ko ay hindi sapat. Pero doon ko natutunan na hindi lang basta pagbawas ng negatibong iniisip ang solusyon, kailangan kong punuin ang isipan ko ng katotohanan ng Diyos. Naranasan mo na ba ang ganitong pakiramdam na parang kahit anong pagsisikap ay hindi sapat? Kung hindi ka nag-iisa. Maraming Kristiyano ang nahaharap sa ganitong laban araw-araw. Kaya nga mahalaga ang araling ito dahil hindi tayo tinawag ng Diyos na mabuhay sa ganitong klase ng pag-iisip. Tinawag niya tayo para maranasan ang buhay na puspos ng kanyang biyaya at kapayapaan. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano eksaktong binabago ni Jesus ang ating buhay sa pamamagitan ng ating mga iniisip. Pero bago iyon, isipin mo muna, ano kaya ang mga kaisipan na madalas mong paulit-ulit na iniisip na maaaring humahadlang sa plano ng Diyos para sa iyo? Napansin mo na ba kung paano ang isang simpleng kaisipan ay kayang baguhin ang buong araw mo? Isang negatibong ideya lang at bigla kang mababalot ng kaba, takot, o panghihina ng loob. Nakakataka, hindi ba? Pero ito ang totoo, ang bawat aksyon na ginagawa natin ay nagsisimula sa isang iniisip. Kaya kung ang ating mga kaisipan ay hindi naaayon sa kalooban ng Diyos, paano natin mararanasan ang buhay na Kanyang inihanda para sa atin?
May sinabi si Pablo sa Romans labindalawa, dalawa na napakahalaga, ang pagbabago ng buhay ay nagsisimula sa pagbabago ng isipan. Hindi niya sinabing baguhin muna ang sitwasyon sa paligid, kundi baguhin muna kung paano ka mag-isip. Naranasan ko ito mismo. Dumating sa punto na iniisip ko, bakit kaya tila walang pagbabago kahit nagdarasal ako? Doon ko napagtanto, kailangan ko munang baguhin ang nilalaman ng aking isipan, punuin ito ng mga pangako ng Diyos, hindi ng mga takot na likha ng mundo. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ano ang laman ng isipan mo sa tuwing nakakaranas ka ng pagsubok? Pinapayagan mo bang ang mga negatibong iniisip ang magdikta ng emosyon at kilos mo? O pinipili mong manalig sa katotohanan ng salita ng Diyos? Dahil dito nagsisimula ang tunay na pagbabago sa pagpili ng tamang kaisipan araw-araw. Huwag kang aalis, dahil sa mga susunod na sandali, pag-uusapan natin kung paano haharapin at palitan ang mga maling kaisipan sa pamamagitan ng mga salitang nagbibigay buhay mula kay Jesus. Alam mo ba na si Jesus ay hindi lamang nakatuon sa pagpapagaling ng ating katawan, kundi lalo na sa ating isipan? Sinasabi sa Biblia na hindi lang ang pisikal na sakit ang kanyang tinutugunan, kundi pati na rin ang mga sugat ng ating kaisipan at damdamin. Kaya nga nang si Jesus ay magpagaling ng mga tao, hindi lang siya nagbigay ng pisikal na kagalingan, kundi nagbigay siya ng kapayapaan sa isipan at kaluluwa. Bakit kaya ito mahalaga? Minsan, hindi natin namamalayan na ang ating isipan ay puno ng mga kaisipan ng takot, galit o pagkabigo. Kung tayo ay hindi magiging maingat, ang mga ito ang magiging dahilan ng ating pagkatalo, hindi sa mga bagay sa paligid natin, kundi sa ating sarili. Gusto mo bang maranasan ang kapayapaan na tanging si Jesus lamang ang makapagbibigay? Sa aking buhay, naranasan ko ito, ang simula ng pagbabago sa aking isipan ay nagsimula sa mga oras ng panalangin at pagsasama kay Jesus. Natutunan ko na hindi sapat na alisin lang ang mga masamang kaisipan, kailangan ko itong palitan ng mga salita ng Diyos. Paano kung sabihin ko sa iyo na sa bawat oras ng panalangin, kayang baguhin ni Jesus ang ating isipan at gawing ganap ang ating kalusugan? Sa bawat oras na ipagkakatiwala natin sa Kanya ang ating mga alalahanin, Siya ay nagtatrabaho sa ating isipan upang tayo ay maging ganap. Pwede bang mangyari ito sa iyo? Sigurado akong kaya dahil ginawa ito ni Jesus para sa akin.
Ano ang mga kaisipan na madalas mong pinapalakas? Kung ang iyong isipan ay puno ng pagkabahala, paano mo inaasahan na maranasan ang kapayapaan ng Diyos? Bakit hindi mo simulan ngayong araw na ito na ipagkatiwala kay Jesus ang bawat negatibong pag-iisip at palitan ito ng kapayapaan na mula sa Kanya? Bakit nga ba napakahalaga ng ating mga saloobin? Dahil sa bawat desisyon na ginagawa natin, may epekto ito sa ating buhay. Nais mo bang makaranas ng tunay na pagbabago sa buhay mo? Kung magsimula tayo sa kung ano ang nasa isipan mo ngayon. Madalas bang nangyayari na ang ating mga saloobin ay puno ng takot, pagdududa, at mga alalahanin tungkol sa hinaharap? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pinakamahalagang hakbang sa pagbabago ay nagsisimula sa kung paano natin tinitingnan ang ating sitwasyon? Sa aking buhay, natutunan kong sa bawat mahirap na karanasan, mayroong pagkakataon upang baguhin ang aking pananaw. Gusto ko bang magpatuloy sa pagiging negatibo, o nais ko bang baguhin ang aking isipan at yakapin ang mga pangako ng Diyos? Alam mo ba na si Jesus ay nagbigay ng halimbawa ng kung paano tayo dapat mag-isip? Hindi siya nagpaapekto sa mga kalagayan sa paligid niya, kundi pinili niyang magtiwala sa plano ng Diyos, anuman ang mangyari. Paano kaya kung ang mga kaisipan mo ngayon ang siyang nagdidikta ng iyong kinabukasan? Kung patuloy mong iniisip na hindi ka sapat, paano mo aasahan ang tagumpay? Kung patuloy mong iniisip na hindi ka karapat-dapat sa pagpapala, paano mo tatanggapin ang mga biyaya ng Diyos? Naranasan ko mismo na ang mga maling pag-iisip ay nagsisilbing hadlang sa pagpapala. Kaya, ano ang mga kaisipan mo ngayon? Puno ba ng takot? O puno ng tiwala sa Diyos na magdadala ng kabutihan sa iyong buhay? Ngayon, subukan mong itanong sa sarili mo, ano ang iyong pinapalakas na kaisipan? Kung hindi ito ayon sa salita ng Diyos, paano ito nakakaapekto sa iyong buhay? Mag-isip ka ngayon at magdesisyon na punan ang isipan mo ng mga salitang nagmumula kay Jesus, dahil siya lang ang may kakayahang magpabago ng ating pananaw at buhay. Ano ang pakiramdam mo kapag natutunan mong ang iyong isipan ay may kapangyarihang baguhin ang iyong buhay? Ang mga salita ng Diyos ay hindi lang nakatago sa mga pahina ng Biblia, ang mga ito ay buhay at may kapangyarihan na magtransforma ng ating kaluluwa at isipan. Pero paano mo ito magagamit sa araw-araw? Paano mo haharapin ang mga pagsubok kung ang iyong isipan ay patuloy na binabalot ng takot, panghihina, o kalituhan? Kaya, habang naglalakbay tayo sa buhay na ito, kailangan nating palaging balik-balikan ang mga pangako ng Diyos at i-renew ang ating isipan.
Saan ba natin kukunin ang lakas na ito? Para sa akin, isang bagay ang natutunan ko, ang pagsunod kay Jesus ay hindi nangangahulugang magiging madali ang lahat, ngunit nangangahulugan ito na may kakayahan tayo na magtagumpay sa gitna ng lahat ng pagsubok. Minsan, kailangan lang natin ng gabay mula sa Kanya upang mapagtanto natin na may layunin siya sa bawat sitwasyon na pinagdadaanan natin. Naranasan mo na ba yung mga oras na parang lahat ng bagay ay magulo at wala kang lakas na magpatuloy? Kung hindi ka nag-iisa. Minsan, ang ating isipan ay may kakayahang magdala ng kalituhan na parang hindi na natin kayang magpatuloy. Pero ano ang sinabi ni Jesus tungkol dito? Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Kapag nararamdaman mong bumagsak ka, paano kaya kung sa halip na magpatalo, magtiwala ka sa mga salitang iyon? Hindi ba't nakakabighani kung paano ang mga salita ng Diyos ay kayang palitan ang ating mga takot at pag-aalinlangan? Kahit sa gitna ng pinakamadilim na panahon, kaya bang itakwil ang mga pagdududa at palitan ito ng pag-asa? Ano ang magagawa mo sa mga oras ng pagsubok upang i-renew ang iyong isipan at magsimula muli? Nais mo bang maranasan ang pagbabago mula sa kalooban? Si Jesus ay may kapangyarihan na baguhin ang ating isipan at buhay, basta magtiwala tayo sa Kanya. Paano ba natin madalas nakikita ang ating sarili? Isipin mo na lang, ano ang mga saloobin na nagpapatibay sa iyong pagkatao? Ang mga kaisipan natin ay may malalim na epekto sa ating pagkilos at pananaw sa buhay. Minsan, ang tingin natin sa ating sarili ay hindi tumutugma sa kung paano tayo tinitingnan ng Diyos. Kaya, paano mo tinutukoy ang iyong halaga? Ang halaga ba ng buhay mo ay nakabatay sa iyong mga pagkatalo o tagumpay? O baka sa mga mensahe ng mundo na nagsasabing hindi ka sapat? Hindi ba't kamangha-mangha kung paano ang mga salita ng Diyos ay kayang baguhin ang ating pananaw at ipakita sa atin kung gaano tayo kahalaga sa Kanyang mga mata? Isipin mo, kahit na sa mga oras na puno ng pagsubok, sinabi ni Jesus na ang bawat isa sa atin ay may kahalagahan sa Kanyang plano. Kung paano siya nagbigay ng buhay para sa atin, ipinakita niya sa atin kung gaano tayo kayaman sa halaga. Hindi ba't kapag ang isipan natin ay napuno ng mga pangako ng Diyos, nagsisimula tayong makita ang ating sarili, hindi bilang isang pagkatalo, kundi bilang isang tagapagdala ng Kanyang liwanag? May mga pagkakataon na tinatanong ko sa sarili ko, bakit ba ako nagpapadala sa mga saloobin ng takot at pagkabigo? Ano ba ang hinahanap natin sa buhay? Paghahanap ba ng halaga mula sa ating tagumpay o mula sa ating relasyon kay Jesus? Kung ang mga saloobin natin ay nagmumula sa ating sariling mga kakayahan, ang pakiramdam natin ay madaling magbago.
Pero kung ito ay nagmumula sa ating pananampalataya kay Jesus, makikita natin ang ating tunay na halaga, hindi batay sa kung anong nagawa natin, kundi sa kung anong ginawa niya para sa atin. Paano kaya kung itigil na natin ang pagpapasya sa ating halaga batay sa ating pagkatalo at sa mga pagsubok na dumaan sa atin? Ano kaya ang mangyayari kung palitan natin ang ating isipan at simulan nating tingnan ang ating sarili sa pamamagitan ng mga pangako ng Diyos? Kung titignan mo ang iyong sarili sa pamamagitan ng kanyang mga mata, ano kaya ang mararamdaman mo? Paano ba natin nakikita ang ating mga buhay sa harap ng lahat ng pagsubok? Puno ba ng takot at panghihina? O puno ng pag-asa at pagtitiwala na kayang magbago ng Diyos ang ating kalagayan? Sa bawat hirap na pinagdadaanan, paano mo pinapanday ang iyong pananaw? Kadalasan, ang mga pagsubok ay nagiging dahilan upang mawalan tayo ng pag-asa at magtampo sa ating sarili. Ngunit, paano kung ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon na magtiwala sa plano ng Diyos sa ating buhay? Ano kaya ang mangyayari kung mas lalo tayong magtiwala na ang kanyang plano ay higit pa sa ating nakikita ngayon? Alam ko na may mga pagkakataon na nasaktan tayo, na parang iniwan na tayo ng lahat, at tinatanong natin sa ating sarili, bakit ako? Pero ang pinakamahalaga ay ang tanong na eh, paano ko ito tinitingnan? Maaari bang ang lahat ng paghihirap ay nagiging daan upang maranasan natin ang kabutihan at pagpapala ng Diyos sa ating buhay? Paano kaya kung sa bawat pagsubok, ang ating pananaw ay magbago at makita natin ito bilang pagkakataon na magtiwala kay Jesus? Sa buhay ko, marami akong pagkakataon na nalugmok, ngunit napansin ko na sa bawat pagkakataon na magtiwala ako sa Diyos, may mas malalim na layunin na nauunawaan ko. Minsan, sa gitna ng lahat ng sakit, may mga pagkakataon din na nararamdaman natin ang kanyang kapayapaan. Kaya, tanong ko sa iyo, anong ginagawa mo sa mga oras ng pagsubok? Ang mga saloobin mo ba ay patuloy na nagdadala sa iyo sa takot at panghihina, o pinipili mong magtiwala na may magandang plano si Jesus para sa iyo, ano man ang mangyari? Hindi ba't nakakamangha kung paano ang mga oras ng pinakamalalim na pagsubok ay maaari ring magdala sa atin ng pinakamalalim na pagpapala? Kung titignan mo ang iyong mga pagsubok sa pamamagitan ng pananampalataya, ano kaya ang magiging epekto nito sa iyong buhay? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.